Ayan.
No? Cotton.
Tara, samahan niyo kami.
Dalis.
Dito tayo sa My Mall.
Nandito tayo ngayon sa My Mall.
Ayan. Dito lang yan sa My Mall.
Cotton.
Daming ganito. Hello.
May ganyan kayong te.
Ano?
Hindi nga pwede. Baka nga mawala kayo.
Ayan, dito yan sa loob. O, mga damit bata. Ayan. Mga terno. Meron din silang shorts.
Yan, itong binili natin sa Two Shopping Mall. Ayan, set na po natin yung binili natin magandang sombrero.
Ayan, suot na. Baliktaran.
sixty pesos.
sixty pesos. Ah, may maraming damit dito. Magaganda, oh. Dito lang kayo sa My Mall. Ah, mga bibili ng pampamasko. Pwede ng pantinda. Ah, dito. Dito lang yan. Ayan.
Pagka ano, isang piraso para ba sa ako?
Oops, gaganda.
Hmm. Yan, twenty. twenty din, eto, twenty.
Naku, wala kaya yatang kasama. Sino maghahatid niyan?
Hindi, meron. Meron akong tagahatid.
Ha?
Kahit kanina nga, naghatid ng galeri eh.
Nasaan si ano?
Si Jello,
Ayan, meron din sombrero dito.
Oo.
bakasyon na.
Bakit?
Vlogger yata si Kuya eh.
Ayan, dito yan sa My Mall. Ah, ground, ground floor, ano? Ah, My Mall.
Opo.
Ito, may mga ano sila dito. Pwede pang regalo, pwede pang benta. Ah, wholesale po rito. Minimum of six pieces.
Six.
Yan. Dito lang po yan.
Sa taas.
Stool E four five. Yan. Sari-saring damit pambata, pangdalagita.
Tsaka masarap dito, ano, malamig.
Yan.
Aircon ang loob.
Yan. Aircon. Dito kami sa My Mall.
Ayan, malamig po ngayon dito.
Yan.
Ito po ngayon na update.
Welcome to my piesto.
Ayan, si ate. Ah, tuwan-tuwa si ate, oh. Ah, ah, okay.
Ay,
Bili na kayo, charot.
Extra ka doon.
Welcome to my vlog. Hello, sir.
Hello, madam. Ano, naka-boundary na ba? Marami na pumili?
Wala po, kasi po wala. Tumal po dito ang aming Akinsi.
Hindi, a kinse. Kasi a kinse, lahat eh. Bibigay na yung mga bonus ng ano eh.
Ah, lahat.
Hello.
Mag? Ano sa?
Kami yung magjujuwa.
Ilocano.
Ilocano puro. Gadtaran. Oo.
Kami sa loob ng My Mall. Ayan, nakabili po kami ng t-shirts. Ayan, ito, ito, t-shirts. sixty po yung ganyan. Maganda po ang tela nito, cotton.
Maliit. Ibibigay natin kay Donald na lang. Kay Donald.
Ayan, yung napili ko, madam, yung isa.
Kay Bayaw.
Ayan, ayan, okay. Tsaka ito po.
Itit ko lang yung kinibayaw na adapay dakdakil na tayo.
Awanin kuya, kasta lang kadakkel na.
Oo.
Ayan, dito lamang po yung sa loob ng My Mall.
Naisuot ko ata, kaslala sum, uh, suman, makita di restaurant.
Ayan, ang masarap po dito, ano, mamili.
Nainip nga ako sa'yo eh. <laughs>
Ah, ay, malamig po ngayon dito.
Hindi ah.